Hello mga kababayan ko, magandang gabi sa inyo lahat. So andito ako para sagutin yung mga comments nyo sa aking videos. Magko-concentrate ako doon sa mga question or comment na importante, 'di ba? Sabi dito, umpisa natin doon sa oldest hanggang sa latest, no? Tingnan natin. Aha. Start tayo dito sa baba. Mhm. Anong meron? Di ko to napanood kay Dax kasi ako madalas manood at last ko napanood yung overnight sa sementeryo si kay Sir Bungo at Dax na lang ako nanood kasi busy sa buhay. <laughs> Salamat po. Sabing gano'n ni Romel Ramirez. Mukbang sa haunted place ang goal nila dyan. Though hindi haunted yung sementeryo siguro, pero I'm sure na may mga nagpapakita din dyan. Ayos yung nag-send sa'yo, sir. Pati kindat na pansin, hehe. Pero hindi naman si Vino at Dax ang kinindatan. Kasi hindi naman nakatingin yung dalawa sa kanya nung kumindat siya. Baka napapikit lang yung kaliwang mata kasi mahangin daw niyan. Tingnan nga natin kung di ba men? Ito yung hindi ko na get sa inyo, pinipilit pa rin talaga ilusot ano. Ganyan na nangyari. 'Di ba? Kung hangin yun, <laughs> hindi ha, doon tayo sa nakindat part kasi nakita ko, nag-i-struggle yung mga fans ni Boss Rino na i-explain na hindi naman daw nakatingin si ano. Yung action kasi ni Boss Rino, hindi meant yon para ipaalam eh. Alangan namang sabihin, hoy, tumingin kayo sa akin, kikindatan ko kayo. Hindi talaga gagawin yon. So maari siguro, akala ni Boss Rino nakatingin na sa kanya, kinindatan niya. May pagkakataon kasi na ganun eh. Hindi lang na-gets nung dalawa siguro na kumikindat siya. Na-gets nyo? Kaya kung makikita nyo na hindi nakatingin, eh hindi naman meant yun para ano eh. Hindi naman meant yun para talagang mapansin. Yun ay discreet na ginagawa. Parang ganito yan mga men, ano? Paglolokohin mo yung, let's say, pamangkin mo, no? Ganito, no?
Halimbawa, lulukohin natin yung pamangkin ko. Hoy, alam mo ba, may aswang dyan. Siyempre, titingnan kita. Hindi ko naman ipapaalam sa'yo, basta pag natsyempohan kita, nakatingin ka sa akin, kikindatan kita para magets mo ko. Pero may pagkakataon na hindi mo ko magigets. Nakukuha niyo ibig ko sabihin? Hindi ko naman pwede sabihin na, hoy, tingnan mo ko ha, tingnan mo ko. Tapos kikindatan kita. Hindi pwedeng ganun eh. Kasi nga, yung ginagawa ni Boss Rino, discreet yun. Kung hindi siya mapansin nila Dax, tsaka nung isang kasama niya, ano yon? Hindi naman katakataka yon. Di ba? Huwag niyo ilusot. <laughs> Tama naman kumindat si Boss Rino, yun ang dahilan niya. Ginawa kumindat. Tapos nagtanong siya kay Val na natatakot ba? Baka ginawa niya para takutin si Val. Exactly! Yun din na nagigets ko eh. Pero yung hindi naman siya, nakita. Kasama yun eh. Di ba? Pwede talaga hindi siya makita doon dahil yun ay ginagawa nila ng lihim. Sabing gano'n ni ano, sabi na makukontent yun. Hindi ko talaga kukontent eh, kaya lang maraming iyakin. <laughs> Sabi ni Kalasag, Sir Bungo, kung scripted yan, di magiging ganyan galaw ni Val. Kasi kung alam niya yan, magiging... Wala akong sinasabi, unang-una, wala akong sinasabing scripted. Wala akong sinasabing scripted. Sinasabi ko lang, actually, sinabi ko naman do sa vlog ko, wala namang masama do sa pagkindat, di ba? Kaya lang, ang sa akin, huwag niyong kokontrolin yung iisipin ng ibang tao. Unang-una, walang explanation si Boss Rino dyan. Lahat open for interpretation kung ano yung nangyari. Yun ang gusto kong itanim nyo sa yung mga fans ni Boss Rino, yun ang gusto kong itanim sa gamunggo nyong utak. Kasi minsan ano eh, nakakapikon namin eh sa sobrang bobo na hindi naiintindihan. <laughs> Wala nang explanation, 'di ba? So lahat tayo open for interpretation. Ang sa akin lang, huwag niyong kokontrolin yung may nag-iisip. 'Di ba? Kung naisip na nung iba na yan ay kindat kasi may panloloko nangyari, wala kayong magagawa doon. Yun ang tingin nila eh. Hindi naman nag-explain sila Boss Rino kung ano yung ano eh, yun nangyari eh. Kaya nga ang sabi ko sa inyo, ang sabi ko sa kanila, kung ayaw nyong magkaroon ng problem na ganito, halimbawa nagva-vlog tayo, kakausapin nyo rin ang audience. Matatakotin si Val. Lulukuhin natin si Val ha. Para alam ng audience yung nangyayari. Kapag hindi nyo pinaalam sa audience kung ano nangyayari, open for interpretation at wala kayong magagawa doon. Wala kayong magagawa doon. Kung ano. Kaya wag nyo kaming pipigilan sa gusto naming isipin. 'Di ba?
Sabi ni Bayers TV. <laughs> Sir Bungo, sa napansin ko lang ha, nung kumindat kasi si Boss, hindi naman, nasagot ko na to. Hindi naman meant for ano eh. Hindi ka mali dito. Totoo namang hindi naman nakatingin si Dax at Boss Bino eh. Hindi ka mali. Totoo yung sinabi mo. However, hindi naman big deal doon kung nakatingin si Dax at si ano eh. Kasi nga yung kindat na yon ay, ang layunin nun ay hindi dapat mapansin. 'Di ba? Hindi dapat mapansin yon. Hindi naman pwede kasing sabihin nga, uulitin ko ha, hindi naman kasi pwede sabihin ni Boss Rino na, hoy, tingnan niyo ako at kikindat ako. 'Di ba? Hindi niya naman pwede sabihin yun eh. Kaya kung halimbawa kumindat siya, hindi siya nakita, nangyayari talaga yon. Yung ganung bagay. 'Di ba? Sabi ganun, pinaiyak niyo na naman si Bungo. <laughs> Ha, tana. <laughs> Ako ba yung umiiyak? <laughs> Uh-huh. Parang meron kasi, pati yung kamay niya parang nagsenyas. Kasi ba, tang inang to, sabi niya gano'n. Sana atakihin sa puso tong putang inang bungo na to. <laughs> Galit na galit eh. Ang sakit ano, kapag nasasapol yung kabobohan nyo. <laughs> Sa totoo lang, Bungo, lahat ng kinukontra mo sa bagay ang purpose ng live mo eh. Debunk nga, di ba? Pa-request lang, pwede ba pakita ang mukha mo one time? Na ipakita ko na. Add mo ko sa Bungo Marcos FB page. Sana walang pakialaman, gumawa ka ng content. Bobo! <laughs> Napaka-bobo mo talaga! Bobo! Bobo ka! Yung Boss Rino mo nga eh. Nagre-react ng iba eh. Bobo! Bobo! Yan ang sinasabi ko eh. Di ba? Yan ang sinasabi kong kabobohan. Napaka-bobo! Ewan ko na high blood ako pag ganito. Sana walang pakialam. Kasasabi ko lang doon sa vlog ko, wala kayong karapatan magbago. Si Boss Rino nga, katulad nito, sinabi ni Jenny BP, si Boss Rino nga nagko-content ng iba. Content ng iba din yung ano, bobo! Napaka-bobo mo talaga. Ito isa pa, itong Oh, nag-face reveal na ako. Bobo kasi ito eh. Sabi niya ganon, ibig sabihin nagbibiro ka lang no, may nakita kang sumilip dun sa, saan ba yon? Alam ko abandoned. Sa ano, Clark. 'Di ba? 'Di ba sabi mo may nakita ka? Ano yon? Ah, nanloloko ka lang o legit? Bakit? Nung nandun ba ako sa Clark niyon, kumindat ba ako? Kumindat ba ako? Nung, halimbawa, may nakita akong bata, ano? Tapos sumigaw-sigaw ako, lumabas ako. Gumanon ba ako sa labas? Bobo! Hindi nag-iisip. Napakatanga talaga ng mga ano, ng mga hindi nag-iisip na fans ni Boss Rino. Yung mga fans na hindi nag-iisip ha. Pero alam ko may mga nakakagets naman sa ibig ko sabihin. Or pwede rin sabihin ko sa'yo na tanga bobo mo, guni-guni mo nga lang yun. Ako nga nag-self-debunk eh, sa sarili ko eh. Bobo! <laughs> Nakakainis! Yun, opinion ko lang, boss mo nga. Salute ako sa'yo, boss mo. Kaya nga debunk eh. Thank you, boss Bungo. Hindi mo ako pwedeng ikumpara yung nangyari sa Clark dahil hindi ko kinindatan yung mga tao doon. Yung sinabi nila na tao dyan, multo yan, ginagaya o inaasar nila si Third Eye. Si Val nag-start niyan pag nag-explore. Pahingi daw ng iniinom ko. Walang panloloko kasi alam ko na ibig sabihin eh. Kaya kumindat para... Kaya ka nga kumikindat dahil may kinukonsil kang katotohanan. Inuulit ko ha. Halimbawa, yung pamangkin ko, hoy, may monster dyan. Tapos yung isang kasama, kikindatan mo para mag-agree sa'yo. May panloloko doon. Although na pwede naman maging positive yon for fun, pero may panloloko pa rin. Huwag mo sasabihin wala. Kaya ka nga kumindat eh. Kaya kumindat para lang hindi matakot si Val. O, kaya nga, kinukonceal mo yung truth. Kaya ka kumindat. May panloloko pa rin yun. It doesn't matter kung positive or negative. Meron pa rin tinatagong katotohanan pagka kumindat. 'Di ba?
Eh di kayo na ang perpekto. Try niyo kayo mag-overnight dyan sa sementeryo na yan. Alam niyong tama at walang tama sa perfectionist na tao. Lahat yan. Hahanapan ng butas. Maging legit man yan. Laging may mahanap ng butas yan si Bungo.
Bobo! <laughs> Hindi naman pagiging perpekto yung pinag-uusapan dito eh. Kung perfectionist ako, di lahat yung sinita ko na. Diyos ko.
Sorry, napadaan sa channel Bungo. Natatawa lang ako sa'yo. Hinay-hinay sa pagmumura, baka atakihin ka. Naiintindihan ka nila Rino kasi for the content naman ginagawa mo. Ako pa yung for the content, ano. Kaya di ka nila pinakikialaman sa ginagawa mo. I mean, is di ka nila pinapatulan. Ha, ha, ha. Ako yung for the content, ano. <laughs> For the content daw. Yung ginagawa nila na yon, hindi for the content yon. Kaya nga, nag-Gcash eh, para nga may maipalabas sa inyo, kayo naman. Ginagawa nyo talagang tanga yung sarili nyo, men, ano? No, sa tingin mo, yung pag-video nila, Boss Rino, hindi para sa content yon? Yung pagpupunta nila sa sementeryo at pag-upload nila sa YouTube, hindi for the content yon. Lahat naman ng YouTuber gumagawa na para may mai-content. Kayo naman, ginagawa nyo naman tanga yung sarili nyo. Pinoy na Pinoy ang style mo, Bungo, talangka. Bobo! <laughs> Talangka, na-mention lang yung ano, talangka na agad. Bobo talaga. Kakainis. <laughs> May tema kasi na explore mukbang at podcast ginagawa nila sa lugar. Pinag-explore nila minsan may ganyan eksena. May ingay, kulitan, minsan takutan. Yung kindat na sinasabi nyo, parang kulitan lang na takutan pero scripted, malabo. Hindi, once na kumindat ka, may pinagpaplanuhan na kayo doon na bagay na hindi totoo. 'Di ba? Yun na yun. Kaya lang yung purpose nun, kaya katulad nga na sinabi ni Ma'am Sabrina, yun ay ano, for fun. Ito yung sinasabi kong grupo ng tao na naiintindihan yung ginagawa nila Boss Rino. Nagigets nyo ba yung ibig sabihin ng vlog ko kagabi? Kasi may ibang grupo ng tao eh. Kung hindi nyo ipapaliwanag ng maayos yung ginagawa nyo sa vlog nyo, huwag nyo sisisihin yung ibang tao kung may ibang nag-isip. 'Di ba? Maaring kayo, nagigets nyo yon, o paano yung ibang hindi nakakagets doon? Aawayin nyo at sasabihin yung talangka. Bobo! <laughs> 'Di ba? Hindi, hanggang ngayon hindi pa rin nagigets. Katulad ni ma'am, nasa grupo siya ng mga tao na nagigets yung ginagawa nila Boss Rino. 'Di ba? Kaya lang ang sinasabi ko kasi dito, may mga taong hindi nakakagets. Paulit-ulit na lang ako eh. <clears throat> Tama ka, Bungo, wag mo kaming gawing tanga. Magsasalita ka ng okay sa viewers tapos babawiin mo din. Bobo mo talaga. <laughs> Tanga ka. Iyakin ka palagi. Haha, inutil ka pa. <laughs> Tama, sir. Seryoso ang hayaan mo yung mga sarado isip. Tingin ko yung dalawa talagang namimeke yan. Hindi lang na, hindi na siguro. Kita nyo, meron talaga ito, hindi ko naman kilala ito si ano, si Kat Gimpaya. Pero yan yung isa sa mga ano, sa mga grupo na sinasabi ko. 'Di ba? Kapwa Pinoy sinisiraan. Bakit ayaw subukan yun? International yun, sinisiraan mo. Wala akong pakialam sa international. Pakialam ko dito, ano, yung kababayan natin. Sabi ko, gago, anong sinira ko dyan? Wala ako mura sinasabi, pero mura ka, gago ka rin. <laughs> Wala kang mura sinasabi, pero pinagbibintangan mo ko na naninira ako. Bobo! Kakainis. Sariling Pinoy sinisiraan mo. Last na reaction mo sa kanya, paninira eh. 'Di ba? Lahat naman ng video mo paninira eh. Aha. Alin nga ang paninira? Di mo sinasagot eh. Madalas yan ano, sa dinami-dami ng nakikita ko nagko-comment sa akin na ginagawa paninira, pag pinapa-identify ko sa kanila kung ano yung sinira ko, hindi naman nila sinasabi. Huwag ka sana magmura, masakit sa tenga. Sorry po kung nasaktan ng tenga niya. Di naman nakatingin si Dax kay rin, tingnan mo yung mata ni Dax. Na ano ko na to? Sir Bungo, ano interpretation? Aba, malay ko. <laughs> Ang sinasabi ko, iba-iba interpretation ng tao. Kumakain na, sa tingin mo, o sige, kumakain lang sila. Umilaw ang ghost ball, umilaw ang ghost ball. Anong ibig sabihin nun? Anong interpretation mo doon nung sinabi niya na umilaw ang ghost ball, umilaw ang ghost ball? O anong ibig sabihin nun? Siyempre mag-iisip ka ng ibig sabihin nun. Yun ba ay may multo ba sa paligid? Or pinapakita niya lang na umiilaw ang ghost ball?
Ah, manapowing lang. Parang scripted yung video. Baka kaya kumindat dyan kasi si Boss Bal matatakotin. Mabilis siya matakot. Nag-aaya kasi agad si Boss Bal na wag na ituloy, blah, blah. O next, do sa isang video, yung kay Donski tayo. May gusto lang akong particular na ano dito, no? Si Edwin Defensor. Sabing gano'n ni Edwin Defensor, agree ako sa sinasabi mo. Again, please, wag mo lang murahin na bobo at tanga lahat ng nanonood. Be specific lang. Sir! Ilang beses ko na sinasabi, ang minumura ko dyan, mga defender niyan kasi mga tanga naman talaga. 'Di ba? Ang pagde-defend sa isang taong sinungaling ay katangahan. Kahit saan tayo makapunta. Ang pagdepensa sa tao na nanluloko sa kapwa ay katangahan. Ano ba? Sabi ko, minura ko lahat ng nanonood. Ang minumura ko, mga bobong defender niyan. Sabi ganon, di ba yun ang argument ko sa'yo sa previous video na wag mong i-general. Ano ba ang meaning ng generalize? Generalize, no? Generalize meaning. Para ano, generalize meaning. Ano ba meaning ng generalize, no? To give general form to. Ito ha, to make a general statement that something is true in all cases. 'Di ba? Pag sinabi mo general, lahat. Ganito ano, kapag sinabi ko na lahat ng ano, lahat ng Lahat ng nanonood kay Donski ay bobo at tanga. Generalize yun kasi lahat eh. Lahat eh. Kasama ako doon. 'Di ba? Kasama ako doon. Generalize eh. Lahat. Lahat. 'Di ba? Lahat. Pero yung ano, yung sinabi mo dito, if you remember sa previous video mo, 'di ba? Generalize mo, sinabi mo na maraming bobo pa rin ang naniwala sa peking ghost hunt. Paano generalize 'yon? Ikaw na rin nagsabi, ang tinutukoy ko yung mga naniniwala. Hindi ko naman sinabi lahat na nanonood eh. Kapag naniniwala talaga sa peking ghost hunter, bobo talaga. Bobo talaga. Tanga! Pag naniniwala sa peking ghost hunter, nandun na yung ano eh. Peke na nga, paniniwalaan pa. Eh di tanga. <laughs> Tutulan niyo yung sinabi ko. Peke yung ghost hunter, naniniwala. Eh di tanga. Paano generalize yun? Eh, nagtutukoy ako doon sa mga taong naniniwala. Hindi naman lahat ng nanonood dyan ay tanga. Wala naman sinabing ganun eh. May specific na group na tinutukoy yung mga defenders niyan at naniniwala dyan. Yun yung mga tanga. O, sabi niya ganun dito. Kaya na nag-comment ako na wag i-generalize naman, sabihin maraming bobo na naniniwala. Kasi mostly sa mga nanonood ay merong pinag-aralan. Tama? Tama ba? Kasi basta't merong pinag-aralan, hindi yan bobo regardless kung anong academic grades nila. Be specific sa pag... Ano yung specific ko? Sige. Paano ko i-specific yon? Basta naniwala sa ano, bobo, tanga. At saka yung pagsalita ng bobo at tanga, hindi naman, wag mo ililiteral yon. Kahit nga sa ano, kahit nga sa kaibigan mo, nasasabi mo yon eh. Halimbawa, nagkamali yung kaibigan mo, ay tanga. Pero hindi mo naman nililiteral na tanga talaga yung kaibigan mo. Expression yon. Kapag sinabi kong bobo ka, hindi ka naman talaga literal na bobo dahil wala naman talagang bobo. Parang ganito lang yan, ano. Alam mo yung putang ina principle, paulit-ulit na lang ako dito eh. Parang ganito yan, eh, pwede nating ihalin tulad dito. Putang ina principle. Ipapaliwanag ko na naman para maintindihan ni ano ni sir. Kasi pagod na pagod na ako magpaliwanag dito, hindi niya talaga nagigets eh. Putang ina principle. Paano ba yung ano? Gagamit tayo ng ano dito ha. Gagamit tayo ng Ng sinabi ng ano ng court. 'Di ba? Ayan, sabi dito, putang ina principle. The words putang ina mo are common expression in the dialect that is often employed not really to slander but to rather ano ba yan? But rather to express anger or displeasure. It is seldom if the virtues of a mother. It is seldom if ever taken its literal sense by the hearer that it's a reflection on the virtues of a mother. Diba? Does the statement putang ina mo, 500 na ba to? Made by the accused cannot be considered as slanderous. Nagigets nyo? Hindi naman kinukuha yung literal. Uulitin ko ha. Medyo na hindi ko na i-connect-connect eh. The words putang ina mo are common expression in the dialect that is often employed not really to slander but rather to express anger or displeasure. It is seldom if ever taken in its literal sense by the hearer that is as a reflection on the virtues of a mother. Thus the statement putang ina mo, 500 na ba ito? Made by the accused cannot be considered as slanderous. Yan o, nakalagay dyan. May nangyari niya, Martinez versus People, blah, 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 blah. Anong ibig sabihin dito? May mga sinasabi ka kasi na hindi mo naman kailangan talaga literal eh. 'Di ba? Sinasabi mo lang to express yung ano, yung displeasure mo. 'Di ba? Para naghahanap ka na word para describe yung mga tao na pero hindi naman literal sense yun eh. 'Di ba? Lahat tayo ginagamit naman yung word na ay, ang tanga naman. Kahit na ba naman cum laude yan or ano, pag ginawang tanga yan, katangahan, 'di ba? Eh masasabi mo talagang katangahan. Katulad nung ano no, katulad nito, putang ina. Sabi ko, tang ina, eh, putang ina mo, niloloko mo ba ako? 'Di ba? Minsan nakakapagsalita ako ng ganyan. Putang ina mo. Sinasabi ko ba na puta ang nanay mo? Expression 'yon. Ano ba? <sighs> Anyway, mga kababayan ko, yan lang po muna mapagkwentuhan natin. Maraming salamat. Bye-bye.